Oo, alam na. Alam na. Oo, tingnan mo.
Bye-bye, mahal. Bye-bye muna. Bye-bye.
Hindi makapagbabayad. Mas
Hindi makalingunan.
<laughs>
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali, kami po ngayon ni Bossing ay papunta po sa ospital. Thank you Lord dahil lalabas na po si Teo. Iuwi na po namin. Susunduin na po namin ni Bossing. Simula po noong Miyerkules. Miyerkules ani, nung dinala namin sa ospital. Yun nga po, nag-convulsion po si Teo, nangitim. Nagtatarak po ang mata. Kami po talagang sobrang nataranta dahil talaga naman po nakakatakot kapag ka nakita mo ang iyong anak o apo na nangingitim na. Ay di yun nga po, isinugod po namin sa ospital. Tapos hanggang gabi po hindi bumababa po yung kanyang lagnat. Nung pagdating po sa ospital ay bumaba, nag 36. Tapos po ay umuwi muna po kami dito ni Bossing at kumuha po ako ng unan, saka po ng mga ilang mga gamit, damit ni Namilot, ni Bal. Nung po palang kami narerito. At nung kami pabalik na po doon ay nag-convulsion po ulit si Teo. Si Milot po ay takot na takot. Nagsisigaw po siya doon ng tulong, tulong. Pati po si Balay takbo pababa. Nag-ano po ng mga nurse. Ayun, awa ng Diyos ay nag-okay na po si Teo. Tapos po siya ay ang lagnat po noon ay hindi po bumababa ng 38, 39, 38 hanggang hating gabi po ganayon siya. Kaya siya po hindi pinadede. Binawalan po ng mga nurse na wag daw po munang padedehin. Tapos po ay alas 12 ay medyo bumaba na po yung lagnat po niya. Kaya nakiusap po ako na baka pwedeng padidihin na gawa ng iyak na po ng iyak siya. Hindi po makatulog. At siguro nga po ay nagugutom. Ay di, pinadede na po. Pinadede na po siya. Ay talagang ramdam mo po na gutom siya. At paghawak po dun sa tsupon ay medyo nanginginig. Nanginginig po yung kamay niya. Tapos nung naubos na po yung laman ng tsupon ay ayaw pa po niyang bitawan yung tsupon. Hawak-hawak pa po niya. Tapos po ay yun, nakatulog na po siya. Masarap po yung tulog niya. Napakahimbing hanggang umaga na po ay yun. Pagkagising po niya ay Ayun, pangiti-ngiti na po siya. Tapos po ay panay po ang dede niya, parang magugutumin. Nung kumakain po ako ay parang gusto rin niyang kumain. Eh di may sabaw naman po at sinigang na bangus ang ulam ko. Eh di sinubuan ko po ng kaunting kanin. Tsaka po may sabaw. Ay siya po yung maiging kakain. Maiging dedede. Tapos po ay yun, simula nga po nung gabi, nung Miyerkules, hindi na po siya naglagnat. Hanggang kagabi, hindi na po naglagnat. Hanggang ngayon, hindi na po naglagnat. Kaya sabi po nung nurse na doon, pag 24 hours na daw po na hindi po naglagnat, ay pwede na daw pong lumabas. Ay grabe po doon kainit. Kahapon ay siguro mga alas 6. Ay si Teo po ay nag 38. Hindi na po siya naglalagnat pero kahapon po ay nung kuhaan ko ng temperature ay nag 38. Siguro po sa sobrang init. Pero pinalipas ko po ang mga siguro mga 10 minutes, kinuhaan ko po ulit. Ayun, nag 37 na po ulit. Siguro po gawa lang ng init kaya po siya ay nag 38. Pero hindi naman po nagtagal iyon, nag 37 po ulit. Ayun, ay kanina pong umaga, pagkagising ko ay sobrang sama po ng pakiramdam ko. Parang mabigat yung ulo ko hanggang batok na masakit ang ulo ko. Si Milot nga po ay sumasakit din ang ulo kahapon. Sobrang init nga po. May electric pa naman po, kaya lang ay iba pa rin po yung singaw po ng init doon. Kaya sabi ko kay Bossing ay ako muna ay sunduin at ako muna ay magpapahinga sa bahay. At kanina naman po nung nasa bahay kami, ay tumawag po si Milot at may doktor na daw pong nagpunta doon. At ang sabi po ay okay na daw po si Teo, pwede na pong ilabas. Ang sabi daw po ay aakyat na lang sa kanila yung bill. Ay hanggang ngayon daw po ay wala pa. Ay kami po ni Bossing ay papunta doon. At parang mainip po sa bahay na doon kami nag-aantay ni Bossing. Eh.
Wala naman signal.
<laughs> Sabi ko, ay Bossing, kata nasa ospital at doon na tayo magantay para si Teo ay na ano na namin, natatagon niya na. Ayun, kami nga po'y papunta na. Sana naman po'y habang kami papunta roon ay yung bill ay okay na para pagdating doon ay makalabas na rin po kami. Ayun, at gusto ko pong magpasalamat sa lahat po ng mga nagpray para kay Teo. Salamat po sa mga prayers po ninyo at si Teo po ay gumaling po agad. Talagang napakahirap po kapag ka bata ang may sakit. Hindi mo alam kung ano yung sumasakit dahil hindi mo naman po matatanong. Kaya ayun, thank you Lord. At yun pong result ng kanyang chest x-ray at saka ng lab ay okay naman daw po. Hindi ko lang po alam kung ano yung ihi. Tapos ay kanina po ay kinuhaan daw po ulit ng dugo si Teo. Parang uulitan daw po ng kuwan para sigurado daw po na okay ang result.
Ayun, sana naman po ay maging okay at para makalabas na nga po. At salamat po sa lahat po ng mga nagpray para po sa mabilis na paggaling po ni Teo. Talagang mas maraming nagdadasal ay mas mabilis po ang paggaling. Kaya thank you, thank you po sa lahat po ng nagpray kay Teo. Salamat po sa lahat po ng nag-PM sa amin ni Milot. Nangungumusta po sa kalagayan po ni Teo. Thank you po sa inyo. May mga tumawag. Yan, salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin dahil talagang marami po. Maraming nangungumusta sa kay Teo mahalan na. At si Teo naman po ay okay na. Bagay nung nahignaw na po siya at bumaba na yung lagnat ay parang nagdahilan na lang po siya. Yung parang maliksi na po ulit siya, naglalaro na. At panay na nga po ang tawa, maiging kakain, maiging dedede. Yun nga lang po ay parang siya ay nangalumata. Ano ba ang tawag sa nangalumata? Yung Parang iba po yung mata niya, yung parang ay puyat naman talaga nung unang gabi, Busing.
Parang puyat, hindi.
At di nga siya makatulog at gutom. Parang puyat. Puyat talaga dahil siya ay natulog ay alas 12 na. Abay, napakahimbing po ng tulog at yung may kasama kami dun sa room na bata, naiiyak-iyak. Napakalakas ng iyak, ako'y nagigising. Ay tinitingnan ko si Teo, ay talagang siya ay masarap ang tulog. Nakakabawi ng kuwan. Maigi naman po si nagbabawi po ng lakas. Kaya maigi naman po at si Teo hindi na naglagnat nang mailabas na. Parang pakiramdam ko pati si Teo inip na inip doon. Pangiwit-ngiwit. Parang pati tanaw-tanaw sa bintana. At palangiti, yung mga batang nadodoon, di may mga pasyente rin doong baby, ay tinatawanan niya. Yung isa medyo malaki na, parang grade 1 na yata o ano eh, nakikipaglaro kay Teo. Yung parang binubulaga, gano'n na si Teo, tatawa-tawa, halalakhak. Sabik sa kalaro. Yan po, at nandito na po kami sa Claro Hospital. Hanap lang po si Bossing ng mapapagparkingan. Yung medyo malapit-lapit naman doon ah. Na para paglabas ni Teo mamaya ay malapit sa exit. Ito ah.
Ay, motor
Ah, may tricycle.
Ayan guys, bali galing na po ako sa taas at si Milot ay nakapila. Mamaya pa daw pong alas 5 ang interview niya sa Malasakit. Ay yun, bali si Milot po ay nakapila sa Malasakit at interviewin pa daw po bago pa ibaba yung bill. Ay si Milot po ay baka abutin pa po ng alas 5 yung interview. At marami, may mga nakapila pa rin po doon. Ay kami po muna ni Bossing ikakain. Kami po ay magpapares muna ni Bossing at magutom. Kami hindi pa nagtatanghalian ay mag-aalas 5 na. Hapunan na nata ito, Bossing.
Ito kalabasin mo.
Ayan po. Teo! <laughs> Lalabas na po yan. Ayan guys, bali ito pong aming mga ibang dala ay amin na pong hinahakot sa sasakyan. Para mamaya po ay pagka lumabas na yung billing ay kami po ay pauwi na.
Ako yung
Balo.
Ito mo lang sa gilid. Ay, ito sa natin ito lalagay yan.
Pong gatas ni Teo.
Hindi kaya ito matulo.
Ay, dapat eh may doble, Bossing. Baka ay magtulo.
Hindi, sahod mo ito. Sahod mo ito. Doon at bibitin ko doon na. May ano ko naman po ito sa
Pwede pa ah. Pa.
Sige, silid natin kaya dyan sa loob.
Ay, ay, ay po. Saan isisilid? Baka meron silang ano, pwedeng pang sahod. Wala.
Ito bagang tuwalya, lalaban na yan.
Oo.
Sige, laban na yan.
Itong isa, ang lalaban niyang isa, nasa ilalim yan.
Lalisin mo yun. Ang bag.
Si Bossing po'y bumili na rin ng barbecue.
Hindi natin dapat.
At para po paglabas namin mamaya ay
Ah, sige.
dapat ay inihiwalay mo, Bossing, yung suka.
Hindi, ah.
Nakahiwalay.
Hindi naman hindi matuto ko.
Para pagdating po namin sa bahay kami kakain ay dito po may mga magbabarbecue ah.
Parang, ano?
Dito po bumili si Bossing. Okay na po si Namilot sa ano ah, PhilHealth. Bali, yung billing na lang po ay naantay na ibigay. Inip na yan. Inip na po. Ah. Inip na.
Oh, bye-bye.
Lalabas na po yan.
Hindi pa pare. Hindi pa pare ito yung pamangkin ni paring Raul.
Kami po yung nanonood ng Teacher Rachel. Habang nag-aasikaso po si Nabal ng paglabas po namin. Bali, okay naman na po yung billing na lang.
Hintayin na lang daw po yung tawag.
Ayan, thank you Lord.
Kami. Yay! Naibaba na rin po yung billing. At ayun po, magbabayad na po kami. Yan, thank you Lord at makaka-uwi na po kami. Hanapin ko lang po si Milot dito sa labas at sila po'y kumakain ni Balat, nagutom po. Yan, at nandito po si Nerlen Chet. Si Nerlen Set. <laughs> Ay, yung dating ninyo kami na may palabas na. <laughs>
Paalis na po kami, ma.
Yan, kami po ay pauwi na. Thank you, Lord.
<laughs> Palingalinga siya.
Nasabik sa labas.
Namis ang labas.
Kami po ay uuwi na. Nantay na lang po namin yung sasakyan.
Nakita nga niya agad si River ay.
Nakita mo si River? River, nasaan si River? Si River.
Di mo nakita kanina, Ate Nels, nung palabasan ng pintuan doon sa room.
Oh.
Ay di sabi ng mga pasyente doon tsaka yung mga nagbabantay, "Bye-bye, Pogi." Abay, nung paglabas ni Teo ng koy, na kay maigi ang ngiti. <laughs> Nakangiti doon sa mga kasama niya sa kwarto. <laughs> Iya.
Parang alam na niya.
Oo, uwi na daw siya.
Uwi na po kami. Sa wakas.
Yay, thank you, Lord. Uuwi na po si Teo. Si Teo po ay nakatingin dun kay River.
Alam niya.
Bye na si Mama. Sasakay na si Teo.
Ay, kami doon na lang sasakay. Bye-bye. Salamat sa pagbisita uli ninyo.
Welcome.
Abo, alam na. Alam na. Oo, tingnan mo.
Bye-bye, mahal. Bye-bye muna. Bye-bye.
Hindi makapagbabayad. Gusto ng sumakay.
Hindi makalingunan eh.
Alis na kami.
Ah, sige.
Bye-bye.
Ingat kayo. Ingat.
Bye-bye. Salamat ulit sa pagbisita.
Bye-bye!
<laughs> Kanina ito ang tuwang-tuwa siya. Bye-bye. Ingat kayo.
Teo po hindi natutulog. At kanina po ay nakatingin sa labas at nagmamasid ng daan.
Tingin sa labas.
Ayaw Milot matulog si Teo. Parang siya ay sabik na sabik sa labas. At kanina pa simula dun sa ospital hanggang dito, malapit na tayo sa atin. Ay hindi natutulog at nakamasid sa labas. Parang siya ay sabik na sabik. <laughs> Pero ka naman 3 araw na walang nakikita doon sa kwarto, kundi Kesa may ano ah, dingding eh.
Much, much, much later.
Yan, thank you Lord. At narito na po kami sa bahay. Nakauwi na po kami. Welcome home, baby namin. Mahalan.
Wow! Wow! Hooray! Hooray!
Kami sa bahay.
Wow! Nag-hooray!
Hep, hep, hooray!
Hooray! Hooray!
Thank you Lord. Nakauwi na po kami. Salamat po sa lahat po ng nag-pray para po sa aming baby.
Wala pa rin signal.
Thank you po.
Hey, Dada. Dada. Dada.
Dada.
Let's sing it.
Dada.
Let's clap it.
Dada.
Let's sign it. Dada.
Welcome home, Teo! Ay, sus, napugi.
Parang nagdahilan lang, ha? Welcome home, mahalan.
The next day.
Yan po, thank you Lord. At magaling na po si Teo. Hindi na naglagnat Milot kagabi. Milot, nung tayo nasa ospital, ay si Ma'am Arlene ay nag-message sa akin. Bali hindi, siya ay nag-message siya, hindi pa natin nadadala si Teo sa ospital ay kumbaga may siya daw ay gusto magpadala ng gusto niya magpadala kay Teo ng pa-birthday niya. Nung hindi pa man tayo napunta ng ospital ay minessage na niya ako. At nagpadala siya ng 5K.
Wow.
Ito daw ay birthday gift niya kay Teo.
Thank you so much po, Ma'am. Ano po, Mama?
Arlene.
Arlene. Thank you so much po sa pa-birthday po ninyo kay Teo. Si Teo po ay magaling na. Salamat po. Ito po ay isasama ko po dun sa mga pera po ni Teo, yung mga nagbigay po sa kanya. Ilalagay po namin ni Bal sa bangko. Salamat po.
Savings niya. Thank you po, Ma'am Arlene. Tapos may 2K daw para kay Bossing.
Oh,
Para panggas ni Bossing. At alam mo naman, ang lolo ay laging busy. Pagpunta ng bayan, pagpunta.
Kahapon pati pala, Bossing. Ay, ako pinatingnan kay Gary yung aking motor. Wala na langis. Akalahating pilsina.
Ay ano, okay na.
Oh, may pambili na ko na. Ay, ako
Thank you daw, Teo. Dali.
Yan daw ay panggas mo, Bossing.
Ako yung nagtanong ay 280 ang isang, ang 800.
Mag-thank you daw si Teo.
Thank you po, Ma'am Arlene.
Thank you po, Ma'am Arlene.
Thank you so much po. God bless po.